Good morning! Heto po ako ngayon nasa harap ng bahay. Nakita ko kasi itong isang kumpol ng rose ko. Kung may vinca flower ako, mayroon din akong rose. Ito yung common rose na makikita dito sa harap ng bahay ko. So nagtrim ako pero itong dito sa likod hindi ko trinim kaya eto namulaklak siya ng isang kumpol. Ganda. Parang gusto kong gawin bouquet of flowers or ilagay sa flower vase. O kahit common rose lang yan, hindi maarte itong mga ganitong rose kasi madali silang mabuhay, hindi gaya yung mga, mga malalaking rose. So gusto ko rin sana may variety pero mahirap din mag, ah, alaga ng rose minsan yung mga may variety. Pero yung mga common rose, ayan, madali lang silang itanim. Pwede mo lang ilagay dyan sa harap ng bahay, hindi sila maselan. Gaya niyan, ayan, oh, nasa harap ng bahay, katitrim ko lang para na